Health is wealth. In kabulasan, ang importante king bien meto ng metong Sakop na nini ang physical, mental at emotional well-being. Inya naman kailangan ka nung maging proactive at talo uh, ka rin maliwang steps ba improve ang kekang health at may palawot king nanumang sakit. Ang pangpaking World Health Organization maulagay ang kabulasan na sabla bang akamtan ing peace at security. Importante mo naman ang pamananggap na gobyerno king kayang responsibilidad bang apat ni, o apa ning atan ang kabulasan publiko, kapamilatan na ring publiko kapamilatanan ng probisyon na ning sapag at a health at social measures. Inya naman minuna ng mipabalita, ing pangasadyana ng provincial government na ng Pampanga king implementasyon ng Universal Health Care Law, kambing Department of Health o DOH. Pauli na nini, may di na upaya ring LGU uh, magpasikan king karelang monitoring karing balang pasyente. Kilalala na naman ng Provincial Health Office ing Maragula sap na nini bang malingap laring may Memalena. Sumangiran so, mo naman ang information drive na gobyerno, kapamilatan tanda ring mialiwang ahensya, kalupanan ng Philippine Information Agency. Balaos po yung kanilang pamamia tips, bang iwasan o aulo ing mialiwang sakit kasabena na ni nga uh, pamamisita ng under uh, DOH under Maria Rosario Verhere king labod Kapampangan, inyang inya nga milabas sa Domingo bida ang paralan kareng memalen nung makanano a achieve in healthy lifestyle. Yes, so pag sinabi po natin na uh, healthy lifestyle hindi lamang po yung tamang dieta, hindi lamang po exercise, hindi lamang po yung pag-iwas sa bisyo, kailangan kompleto siya. So when yung pagkagagawin natin na gusto natin magkaroon ng healthy lifestyle at gusto natin maging malusog, kailangan po natin i-practice yung tamang pagkain, kumakain ng gulay, putas, at masusustansyang pagkain. Kailangan din po natin mag-ehersisyo at kailangan din po natin umiwas sa mga bisyo.